Pinapasok siya ng babae.
Okay guys, so sinadya ko talaga na magpahaba ng bigote at saka ng balbas para matest po natin itong Enchant na shaver natin. And sinabayan ko na rin ng pagpagupit para mas makita natin yung impact pagka bagong gupit at bagong ahit. Talagang nakakabata ng itsura, lalo na pag nasa 40 ka na. And maganda rin kasi yung impact na palagi tayong malinis, lagi tayong presentable. Para kung sino man yung makakaharap natin, eh magandang halimbawa tayo sa kanila. And ito yung Enchant na shaver. Paglabas ko nito sa box, medyo nagtataka ako kasi bumuka siya, napindot ko pala ng ganito. And hinahanap ko yung switch niya, wala siyang switch. Yun pala, kailangan mo siyang ibaba para mag-off. And pag gagamitin mo siya, kailangan mo lang siyang pindutin ulit at tanggalin mo yung cover para magamit mo na siya. So ngayon, itetest natin kung gaano ka-effective, gaano kaganda yung quality nitong Enchant Shaver na mahaba yung balbas natin, kung kaya ba niya linisin.